Fish on. Fish on agad mga master. Fish on agad. Fish on. So yun, what's up mga master? Good morning. Bale, ngayong araw ay fishing adventure na naman natin mga master. So nandito tayo ngayon sa Punta Maria, Borongan, Eastern Samar. Yung dati pa rin. Tatry lang tayo mga master kasi medyo matagal-tagal na rin na di tayo nakakapag-fishing. Kailangan ng amihan. Ngayon lang luminaw mga master pero medyo mahangin pa rin. So yan. Magta-try tayo dito kung tayo ba ay makahuli. Kahit mga pang-ulaman lang. Mag-isa lang muna tayo ngayon mga master. Ano lang to, tanggal kati. So yan mga master, kita-kits na lang dun pag nandun na tayo. So yan mga master.
Dito na tayo sa may ano. Bali yung gamit nga pala natin ngayon, yung pa rin, Silver Bullet na Subpolo seven oh two. Tsaka yung reel natin ay Ryobi Ultralight one thousand series. Line natin ngayon is Eastern Hunter na Hydra six pound. Leader line is twenty pounds na fluorocarbon. Lure natin, multong hipon, replica. So yun, yun ang gamit natin ngayon. Sana makahuli tayo mga master. Medyo malalaki pa yung alon. Try muna tayo dito sa may ano, sa may ano dyan, kawang. Yan, hagisan na natin dito. Fish on. Fish on agad mga master. Fish on agad. Unang hagis. Ano to? Barakuda. <laughs> Grabe oh. Unang hagis, fish on agad mga master. Barakuda. Da. Yan. Isa na tayo. Yan, hagisan natin dito. Fish on. Ay, sayang. Fish on. Ay, sayang. Na-unhook. Ano ba yan? Ano ka? May mga talukito, talukito ko. Yung barakuda. Uy.
Fish on. Ay, sayang. Eh. <laughs> Hindi nasasabitan mga master. Ayun oh. Ayun oh. Sayang yun ah. Eh. So, dito tayo kumain master. Lilim. Meron na din nag-ano dito eh. Hmm? So yun mga master. Dito muna tayo kumain. Kain tayo. Yun mga master. Tapos na tayong kumain. Bali, tatry ulit tayo dyan. Kung madagdagan pa tong isda natin. Fish on. Ay, sayang. Eh! Sayang mga master. Eh! Balo. Na-unhook. Sayang yun mga master.
Sayang. Sayang mga master. So yan mga master, uwi na tayo. Sayang kanina yung ano no, yung balo. Pero okay lang. At least um, nakapaghila tayo ng isda. Buti na lang hindi naputol yung line natin kanina at hindi tinangay yung lure natin. So yan mga master, salamat sa inyong panonood. Sana palagi kayong sumabaybay sa ating mga videos at sa susunod ulit mga master. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, eh mag-subscribe na kayo mga master para updated kayo sa ating mga videos. Yun, hanggang sa muli mga master. Ingat kayo palagi. Peace on.